Happy ka happy
Naniniwa happy ka?
Kasi tayo, ko lang habang yan, habang
ka for them?
Oo.
Sobrang happy ako for them.
nagpipicture, habang I would like to take this opportunity to thank Miss Noreen po at saka si Nay Rams.
Kasi undeniable po talaga ang chemistry nila.
Thank you po, Artist Circle, for uh, having me po bilang host and also bilang isa sa mga endorsers po ng Skinlandia.
Pagka magkakasama kami sa set, siyempre hindi naman sila overly sweet or what, so hindi ko masasabi kung may nagaganap ba.
Thank you po.
Pero ang masasabi ko pagka nagkakatinginan sila, meron certain care
Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Kaway-kaway po tayo lahat. Kaway-kaway. You can visit
And spark.
or spark na hindi mo talaga made-deny.
Skinlandia nine A M to ten, uh, nine A M, ten A M to
Kahit kami ni Kat Galang, kasi kami yung kapatid ni
Oo,
ulit, ulit.
Kim dun, talagang
oo.
ten A M to nine P M pag weekdays, pag weekends naman, ten to ten.
nagaganunan kami na, "Yun na naman sila, nakakakilig."
Talaga, si
Alright.
Nakilig.
Kasabay ng mall hours ng S M City
sinasabi mo sa kanila, kay Kim na kini
Oo, kasi po 'di ba Kim din yung pangalan niya dun
Fairview. Alright. Maraming maraming salamat
Oo.
kasi What's Wrong with Secretary Kim.
po ulit. Have a
Oo, Kim.
So, actually may isa kaming eksena dun na inaasar ko siya kay B M C, kay Paulo.
great day, guys. Ingat po.
Kay Brandon.
Tapos yung wala na po sa script pero inaasar ko siyang, "Hmm, sabihin mo nga ulit na hindi ka kinikilig.
Ah, talag
Oh, bakit gano'n?" Tapos si Kim parang kinikilig talaga siya.
Talaga.
Ah.
May something talaga, but Kim is ano naman now, sa pag-uusap namin very smart na siya.
Si Mix Bro, Mix. So, Dob, picture tayo, bro.
Aware siya na nagpakatanga siya dati, na masyado siya nagbibigay.
Hmm, mm.
So, I think now mas ano siya mas poised.
Mm.
Pagdating sa pag-open ng heart niya.
Pero napanood mo na of course yung matitinding halikan, 'di ba?
Yes po. Yes, grabe.
Were you there dun sa oo, nandun ka ba sa mga ex shooting na yun?
Yung sa ano, cabinet?
Wala po, eh.
Hmm, talaga? Pero reaction mo?
Grabe na kini KimPau fan po talaga ako masasabi ko.
Hmm.
Kahit in real life inaasar ko sila.
Ah, talaga?
Opo.
Grabe. <chuckles>
Pero hindi ko alam kung sila, eh. Parang hindi naman, hindi ko sila nakikitang hindi totoo, 'pag lumalabas kami ganyan, hindi ko sila nakikitang nagho-holding hands ganyan, walang gano'n.
Naku, tsitsera naman. <laughs> Talaga?
Wala, wala.
Ah.
Pero sa set sobrang maalaga si Paulo.
Paolo.
Follow kay nag-picture yata kayo.
At least, dapat pala matuto sa'yo si Kim or ikaw ang matuto kay Kim, alin ba dun?
Sinong Kim? Ah, si Kim.
Ikaw?
Um, may pagkatanga din ako, eh, pero
Hindi lang may pagka ha. <laughs> Kasi da eh, yu yung naranasan mo nga ngayon, eh, oh.
Grabe. <laughs> Oo, totoo, totoo.
Oh, hindi lang pagka yun 'day.
Hindi ko made-deny yun.
Mm.
Yeah, um ano siya, feeling ko nag-grow naman siya.
Ah.
Kasi nag-open up naman siya sa'kin na aware nga siya sa katangahan niya.
Hmm.
So, lalong mas tanga pa siya kung ulitin pa niya.
Oo, so anong payo mo sa kanya, last na lang, since chika naman kahit magkapatid kayo sa
Ah, Kimmy, magtira para sa sarili at saka wag muna tumalon hangga't hindi ka sure na may sasalo.
Sabi ni Kim back to.